Too bad. Animation.
At muli nga tayong nagbabalik sa ating katuwaan dito lamang sa Kenkoy Anime TV. Paumpisa pa nga lang ay makikita agad natin na nababalot na nga at punong-puno na ng apoy ang paligid kung saan nga sila naglalaban. Dahil nga ngayon ay hindi pa nga rin nila natatalo ang hari ng Dark Continent na si Don Freecss. Dahil nga sa lakas at magandang laban ng dalawang malalakas na Nen user ay ganyan nga ang nangyari sa lugar. Makikita nga rin natin dito si Razor na nag-aalala nga dito nga kay Ging. Dahil nga hindi niya nga alam kung ano ba talaga ang nangyari kay Ging. Sa kabilang banda naman ay makikita nga natin dito si Akuma. Ngunit lumiit nga ito dahil sa matinding aura na nagamit nila. Dito na nga rin natin makikita eto nga si Ging na tila pagod na pagod na nga ito. Dahil sa matinding pagod at halos maubos na aura na nagamit niya. At nasa harapan niya lang pala, eto nga si Don Freecss at kasama nga ang abilidad nito. Ibang klase naman talaga ang lakas at tibay nito nga ni Don Freecss. Sinasabi ko naman sa'yo na kahit anong gawin mo pa ay hindi mo ako matatalo sa mga ganong atake lamang. Pinaalala nga na naman ni Don Freecss ang sinabi niya ng mga nakaraan. Oy Ging, sa kabila ng pinakawalan nating atake at lakas, tila baliwala pa rito. Tama ka, malakas ang isang yan. Sa umpisa pa lang ay wala na talaga akong maisip kung paano nga siya talunin. Yan na nga lang ang nasabi ni Ging sa kanyang abilidad. <laughs> Inaamin ko, marami ring aura ang nawala sa akin at halos mabugbog na rin ang aking katawan. Kaya ngayon, hindi ko na patatagalin pa ang laban. Seryosong sinasabi nga ni Don Freecss. Sa di kalayuan ay tanong nga ni Razor ang dambuhalang kapangyarihan ni Don Freecss. Sa isip-isip nga ni Razor ay hindi nga pwedeng matalo etong si Ging. Dahil kung mangyari nga ay siguradong katapusan na nilang lahat. Habang nakatingin nga dito si Razor sa kung anong nangyayari sa labanan ni Ging at Don Freecss, ay hindi niya naman namamalayan na nagkakamalay na nga etong si Lagon. Ganun nga rin naman ang nangyayari dito nga kay Killua. At dahil sa nagkakamalay na nga sila ay unti-unti namang mawawala eto nga ang nakapaligid na aura na ginagamit ni Razor na pangpagaling dito sa kanila Gon. At dahil nga bagong gising pa lang sila dito ay wala nga silang kalam-alam sa nangyayaring labanan. Naku lagot, wag naman sana mangialam pa si Gon sa labanang nangyayari at baka alalahanin pa siya ni Ging. Yan naman ang may pangambang pagsabi ni Razor. At saka naman napansin nga ni Lagon at Killua eto nga si Razor. Kaya naman agad nga nilang itong nilapitan. Natutuwa nga sila na nandito nga etong si Razor.
Buti naman ay hindi ganong kalala ang nangyari sa inyo, Gon, Killua. Di ko na nga alam kung ano pa ang nangyari sa amin. Basta nakalimutan ko. Dahil nga sa tuwa ni Gon na nandyan si Razor ay hindi niya na maalala kung ano pang nangyari sa kanila. Razor, paano ka nga pala nakapunta dito? At paano mo nalaman na nandito kami? Tanong nga ni Killua. Oo nga pala, nasan nga pala si Ging? Tanong din ni Gon kay Razor. Bigla na nga lang napatigil sa pagngiti etong si Razor. At ganun din naman eto ngang si Gon. Ganun nga din naman eto ngang si Killua. Napatigil nga sila dahil nga sa pag-aalala. Killua, sa tanong mo, may connection kami ni Ging. Agad niya naman akong tinawagan para pumunta dito. At Gon, sa tanong mo, kasalukuyang lumalaban pa rin si Ging sa dambuhalang halimaw na yan. At syempre, sa napakalakas na si Don Freecss. Yan nga ang paliwanag ni Razor dito kay Gon at Killua sa nangyayaring labanan sa pagitan ni Ging at Don Freecss. Balik na nga tayo dito kila Ging at Don Freecss. Akuma, di ko alam kung anong mangyayari sa atin kung gagawin at ipipilit pa natin ito. Pero sa bagay, wala tayong ibang pagpipilian pa. Di ko alam kung anong binabalak mo, pero sa palagay ko, pagod na ang katawan mo. Babala din naman ni Akuma dito kay Ging. Kailangan na rin naman nating ibuhusan lahat dahil wala na rin namang ibang paraan. At inilabas na nga ni Ging ang huli niyang aura na gagamitin niya para sa pag-atake dito kay Don Freecss. Natatanaw nga nilang tatlo ni Razor, Gon, Killua ang nangyayari nga. Muli namang nagbalik sa malaking anyo ang abilidad nga neto ni Ging. Inihahanda nga nila ang kanilang huling atake. <laughs> Talagang matigas ang ulo nyo. Kahit ano pa ang gawin nyo, wala na kayong magagawa pa. Dito na kayo matatapos. Agad din naman kumilos etong si Don Freecss dahil maghahanda nga rin siya sa kanyang pag-atake. Agad naman itong pumesto ng maayos. At magkaharap na nga na naman ang dalawang malalakas na Nen user. Talagang matigas ka. Gagawin namin ang lahat para talunin ka. At sa walang pagtatagal, agad naman itong kumilos si Don Freecss. Nag-ipon nga ito ng malakas na aura para sa gagawing malakas na atake niya dito nga kila Ging. Sa pagkakataong ito, alam ko rin naman na pagod na rin siya at paubos na rin ang kanyang aura. Kaya naman ibubuhos niya na rin ang lahat dito. Kung ganun, parehas lang kami. Parehas lang kaming ibubuhos na ang lahat dito.
Wala nang atrasa to. Dito na malalaman kung sinong mananalo sa mga huli naming atake. <laughs> Sa wakas, napansin mo na rin na ito na rin naman ang huli kong atake. Kaya sige, ibigay na natin ang lahat. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakaharap na ganito kahirap at ganito kalakas. Talagang siya ang hari ng Dark Continent. Tanggapin mo ang huli kong atake. At pinakawalan na nga ni Don Freecss ang kanyang huling atake. At talagang napakasulit at napakalakas na aura ang kanyang binitawan dito. Ramdam na ramdam nga ang pagyanig ng buong lugar dahil nga sa binitawang aura at atake ni Don Freecss. Ngunit ano naman itong ginawa nila Ging? Pinigilan nga nito nila Ging ng isang kamay lamang. Mano-mano nga ang kanilang pagpigil na ginawa. Ano? Pinigilan nila Ging gamit ang isang kamay lamang? Pero napakadelikado nito para sa kanya. Si Gon naman ay natutulala na nga lang. Wala na nga rin siyang magagawa pa kundi ang manood at mag-alala para sa kanyang ama. Balik na nga tayo sa laban ng Ging at Don Freecss. Nagpapatuloy pa nga rin ang ginagawang atake nito ni Don Freecss. Ngunit sila Ging naman ay kitang-kitang nahihirapan sa pagpigil dito nga sa atake ni Don Freecss. Balik nga tayo dito nga kay Don. Sige lang, tanggapin mo lang ng tanggapin. Di magtatagal, siguradong mauubos nito, madudurog ang buo mong katawan. Banggit nga ni Don Freecss. Habang dito naman ay patuloy nga sa pagbuga ng matinding aura, eto nga ang kapangyarihan ni Don. Kailangan tiisin to. Kinakailangan kong mapigilan ang ataking ito hanggang sa makalapit kami ni Akuma sa kanya. At yun nga pala ang binabalak nitong dalawa, ni Ging at ni Akuma. Kinakailangan nilang matiis na mapigilan etong atake ni Don Freecss para lamang makalapit dito sa kay Don Freecss. Konting-konti na lang, siguradong ang buo mong katawan ay madudurog. Unti-unti ko nang nararamdaman na ang buong katawan ko ay bumibigay na.
Oy, Ging, ikaw, kaya mo pa ba? Malapit na rin naman tayong makalapit sa kanya.
Samantalang ang kaliwang kamay na ginagamit nila pangsangga ay unti-unti na ngang natutunaw. Ngunit si Ging at Akuma ay hindi nga sumusuko para lamang makalapit nga dito kay Don Freecss. Ito na nga lang ang kanilang paraan.
Balak nilang lumapit para makagawa ng atake. Konting-konti na lang. Akuma!
Ito na! At nagawa nga nila Ging na makalapit dito nga kay Don Freecss. Ito na siguro ang tamang pagkakataon para nga sila naman ang umatake. Ngayon, tayo naman.
Tapos ka na!
Isang malakas at punong-puno ng aura na inipon nila Ging sa kamao nito para sa isang matinding atake dito nga kay Don Freecss. Lumikha nga ito ng matinding liwanag na bumalot sa buong kapaligiran. Kitang-kita naman nila Razor, Gon, Killua ang nangyayari. At wala na rin talaga silang magagawa pa kundi ang manood na lang. Nagawa nga nila Ging na mapigilan ang atake ni Don Freecss para makagawa ng isang matinding atake. Pagkatapos na nangyari na yon, ay makikita natin dito si Ging na nakahiga at tila nagpapahinga nga ito dahil nga sa sobrang pagod.
Oy Ging, nagawa natin. Nagawa natin na matalo siya.
Hindi na nga makapagsalita itong si Ging sa sobrang